Nagsimula ng magdatingan ng mga lalahok sa three days rally na inorganize nitong Interreligious Protest, which is the last resort for Sara Duterte to become president. Inobliga ng mga sektang ito ang kani-kanilang mga miyembro na lumahok dito sa gagawing rally na magsisimula bukas. Bueno kung hindi na rin kayo papipigil dyan mga kaibigan at mga kababayan. Gawin na lamang ninyo ang lahat ng kaukulang pag-iingat. Magdoble ingat kayo o triplihin ninyo kung kinakailangan. Huwag kayong basta-basta magtitiwala kung kani-kanino, lalo't kung hindi ninyo kilala o kung hindi ninyo karelihiyon. Manmanan ninyong maigi ang inyong paligid at baka kayo ay masingitan ng kung sino-sinong may masamang loob na may masamang balak. Sa ganitong hindi tinanggap ng publiko ang pasabog nitong si Zaldy Co, ay baka mayroon pa silang mas masamang gagawin para lamang makumbinsi ang publiko na dapat nang bumaba sa pwesto itong ating nakaupong Pangulo. Kung hindi naman kayo miyembro nitong tatlong sekta na ito, mga kababayan, makabubuting huwag na lamang kayong sumali dyan. Hayaan na lamang ninyo sila. Sapagkat anuman ang mangyari dyan, ay pananagutan kani-kanilang mga organizers at ang kanilang mga leader o pinuno. Kung sakasakaling may mangyari man dyan, sa gagawing rally na yan, ito ay hindi pananagutan ng gobyerno sapagkat itong rally na ito ay laban sa gobyerno. Walang makapagsasabi kung ano ang posibleng mangyari dyan. Mainam na yung sigurado. Alam naman nating lahat na kung ano ang tunay na layunin nitong rally na ito. Unang-una, itong ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo ay pinoprotektahan itong si Sara Duterte. Malinaw pa sa sikat ng araw yan dahil ang napauna nilang rally na tinawag nilang peaceful rally ay hinahadlangan nila na ma-impeach itong si Sara Duterte. Sa puntong ito ay nawawala na yung transparency. Dahil itong kanilang sinasamahan at pinoprotektahan ay hindi maipaliwanag ang kanyang mga kinasasangkutan sa confidential at intelligence fund. Kung accountability naman ang pag-uusapan, mas lalong wala dito sa tema ng rally na ito. Sapagkat hindi naman nila ipinananawagan na managot ang dapat managot. Napakaraming sangkot dito sa flood control na ito, pero wala kang maririnig ni isa man na tinatawagan nila ng pansin na panagutin ang kanilang mga pagkakasala. Ikalawa, itong J I L na pag-aari ng mga Villanueva. Itong si Senador Joel Villanueva mismo ang nasasangkot sa katiwalian na mariin itong itinatanggi sa kabila ng may mga ebidensya. Sa makatwid, siya rin ang pinoprotektahan ng kanilang sekta. Ikatlo, itong K O J C na pag-aari ni Pastor Quiboloy, na si Pastor Quiboloy sa ngayon ay nakabilanggo sa salang pang-aabuso sa mga kabataan. Kung kaya't si Pastor Quiboloy din ang pinoprotektahan ng kanilang sekta. Nakakaawa man itong ating mga kababayan na miyembro nila. Subalit kung ito rin ang kanilang kagustuhan at hindi makatatanggi sa panawagan ng kanilang mga puno, ay wala tayong magagawa dyan. At kung sila naman ay magtagumpay sa tulong ninyo, hindi kayo ang mabibigyan ng pabor, kundi ang inyong mga leader din ang makikinabang dyan. Magpapakahirap lamang kayo dyan. At sa huli, bigo pa rin kayo. Kung kaya't dapat mag-isip-isip kayo mga kababayan. Una sa lahat, isipin ninyo, ito ay hindi makadiyos na pagkilos. Dahil ang tanging nais ng ating Panginoon ay kapayapaan at kabutihan. Subalit ang magpabagsak ng gobyerno, ito ay isang masamang gawain na laban sa kalooban ng ating Panginoon. Kung kaya't ang gagawin ninyo ay hindi kayo kakasihan ng ating Panginoon. Tandaan ninyo yan, mga kababayan.